THEO, may tanong si Papa. Oh, alam mo ba yung babae doon? Ha? Oh, yung dalaga, yung maganda. Ba't nahihiya ka doon? Ha? Ba't nahihiya ka doon? Ha? Maganda? Maganda daw. Maganda daw. Kaya nahihiya ikaw. Crush mo yun, no? Crush mo yun, no? Crush mo yun, no? THEO. THEO, crush mo yun, no? Hindi. Hindi mo crush yun. Hindi. Pero kung makatingin ka, oo, makatingin ka sa kanya, wagas. Issue. Ang issue. Hindi papa issue. Oo, hindi papa issue. Kitang-kita ko sa mukha mo. May patingin-tingin ka pa. May pahiya-hiya ka pa. THEO, wag ako. Wag ako. Oo, wag ako. Kilala kita. Galing ka sa akin. Galing ka sa sinapupunan ng bumbunan ko. Wag ako. Kilala kita. Alam ko kung nagkaka-crush ikaw. Alam ko, umamin ka na. Oo, umamin ka na. Crush mo yun, no? THEO, umamin ka na. Umamin ka na. Isa lang, tayo-tayo lang. Oo. Tayo-tayo lang. Tayo-tayo lang, THEO. Tayo-tayo lang. THEO, hindi natin papagsabi sa iba. Ha? Oo, hindi natin pagsasabi. THEO, crush mo yun, no? Crush mo yun? Ha? Crush mo yun? Opo. Sabi mo muna, opo. Para klaro sa kanila na crush mo yun. Oh, tatanungin natin pangalan. Oo, tatanungin natin pangalan. Oo, tatanungin natin. Oo. Doon na tayo magtatanong sa nanay. Huh? <laughs> Doon tayo magtatanong sa nanay. <laughs> Para busted ka agad si THEO. Para busted ikaw. <laughs> Dito, dito, dito. Sit down, sit down, sit down. Sit down muna, sit down. Sit, come here. Sit down. Tanungin pa ikaw, THEO. THEO.
A few moments later.
Di ba, crush mo yon, yung babae na yon? Oo. Crush mo yung babae na yon. Alam mo ba, nag-comment si Princess. Huh? Sabi niya, nakatingin ka daw sa mata niya. Sa babae na yon. Naalala niya yung nagtinginan kayong dalawa ni Princess. Sabi ni Princess, parang kailan lang nagtinginan kayo. Ngayon may katinginan ka ng iba. THEO. Naku. Naku si THEO. Chick boy na chick boy. Wala naman betlog. <laughs> Malis.